Wala akong nakapag-wax. Kasi mamaya, sunugan to <laughs> mamaya. Kailangan talaga sinabi ng tour guide na sunblock tayo. So habang nagpaparegister si kuya doon eh, bumabanat na tayo, di ba? Sabi nga ni kuya, yung alon daw na yun, abnormal daw yun. Diba? So, kita nyo, humahangin, no? So, naapakan ko lang ng tripod ko. Kaya, mga lods, no? So, maya-mayang konti, ah, siguro hanap na tayo ng makakapehan dito. Boarding na raw. Diba? So, timing lang tayo mga idol. Ganun talaga eh, wala tayong magagawa. Kasi kanina, <laughs> hindi na tayo nakapag-breakfast <laughs> kanina. Ayun, si kuya.
Boarding na po, sir.
Thank you, thank you po, thank you po. Thank you, thank you, kuya. Boarding na, boarding na, boarding. Yun, so timing, timing lang, no? Ah, tara na. Hirap na tayo, mga idol. And, uh, sabi nga ni kuya, eh, boarding na, no? So, sure. So, mga idol, ah, thank you ulit. No, tara. Hindi ko nakakato, mga idol, ah. Alam mo naman ako, eh. Ah, nang kat-kat yan. Diba? Sure. Tara, kuya.
Life vest standard yan, no? Kailangan natin yan. Saan kuya yung babaeng sabi mo matangos ang ilong? Wala pa, wala pa. Doon pa, doon pa.
Makikita mo mamaya dun sa may pinaka left side ng, ah, island.
Ah, doon, mamaya, mamaya. Ang dami pala kuya, no? Grabe, no? Ayun, oh.
Mm.
Ang dami, grabe. Ang dami, ang dami nagbabiyahe. Ayun, oh. Grabe.
Yung capacity naman ng boat is nasa hundred ten, hundred fifteen.
hundred ten. So, bilang lang. Ano yan kuya? May, sec- may bumabalik-balik naman.
Ah, hindi po, ah, minsan i ganito itong oras din na naiwan na po yan diyan and then um, aantayin tayo and saka siya babalik dito.
Oh, okay. Okay. So, sa isang araw kuya, isang, isang tawid lang, ganun.
Ek Yeah, except kung marami po silang bagahe kung pwede po nilang binabalik-balik.
Okay, okay. Pero sa ganito, passenger isa lang.
Pero for passenger usually ganun.
Sa, sa isang araw, isang araw, isa lang talaga. Kaya naghabol tayo ng oras, buti sakto. Kung nagkape pala ako, wala na. Hindi, kasi kagabi ko yung isda ininit ko. So, ang ginawa ko, ah, minicrowave ko na lang para may breakfast ako.
Mm. Hmm, okey, oo.
Sabi ko, pero okay, kaya pa naman.
Hmm.
Meron naman kainan doon, kuya, di ba?
<chuckles> Hmm, pwede naman mag, ah, light snack at saka early lunch tayo.
Okay. Okay. Ayan, eh. Hmm. So, yung gantong weather, kuya, medyo ano to dito.
Normal ba or
Normal. Pero yung hangin niyan, kuya, hindi, may mas malakas pa dito.
Mas malakas siya.
Okay. Dito pala, pwede ka na maligo, eh.
Siguro nasa eighteen.
Oh.
eighteen lang ito minsan na may twe thirty yung mga normal.
Grabe, no?
Pero pagka mga typhoon po dito, 'pag super typhoon, ah, above three hundred. So talagang, ah, nakakatanggal na ng mga bubong yun.
Grabe, no? So, kuya, yung sa papuntang Itbayat, iba, ibang, ibang rota na yun.
Yes, iba. Sa may Basco po yun before.
Yun ata yung pinakita sa vlog dati na ang grabe yung alon, no? Sumasakay sila lang.
Yes, yun yung grabe.
Pero ganyan yung itsura ng mga bangka doon, kuya. Ganyan na ganyan.
Mas ma mas makapal po siya. Mas makapal at saka mas malapad. Yung bumabangga talaga yung mga so, yung technique po nila nilalagyan nila ng goma yung mga yung sa loob nila na gulong oo, pwedeng, ah, yun ang, ah, tatama dun sa mga, ah, bato.
Gulong. Okay. Parang ano yan, kuya, yung mga bangka nila, ano, fiberglass o ano?
Yeah, mga fiberglass.
Fiber, fiberglass.
Before ang, ah, ano namin is, ah, Palomar yung bitaog, yun ang, ah, gamit namin sa materyal sa paggawa ng bangka.
Hmm.
Ngayon, ah, ano na po, ah, fiberglass na po.
Oh.
Naka-dry dock yung isang, ah, bangka dun, oh, pang-passenger.
Oh. Eh, usually kuya, pag ikaw nagtutour guide kuya, ila-, ilan ng maximum mong ten talaga?
ten. one to ten.
Okay, solo ko.
Yeah. <laughs>
<laughs> Grabe kasi kahapon kuya talaga nung in-offer sa akin. Wala na kasi kahapon eh. May naki-, may nakainan ako dun halo-halo kahapon. Ah, okay naman siya. Kaya lang kasi inisip ko kung saan ako mag-i-stay. Kasi ang akin, gusto ko talaga magsabtang. Gusto ko nga talaga kuya, punta akong Itbayat eh. Kaya lang sabi hindi na kaya ng oras ko.
Oo.
Imagine mo, dumating ako kahapon lunchtime tapos ah, ang flight ko pabalik na Manila is Wednesday na.
Yeah.
Pero kung ex-, for example, i-extend ko ng ano,
Possible na makapunta ka dyan.
Itbayat.
Yeah. Na-extend mo ng, ah, two days. Like, ah, Friday yung balik mo.
Grabe. Di, di ko alam. Tatanong, tanong ko siguro si ano. Mamaya siguro punta akong, punta ako airport.
Pwede.
May pasok pa naman eh. Holiday bukas eh.
Di ba?
Ayan mga lods, no. Ayan oh. Nakakapati mo pati motor kaya oh.
So, find place na lang po kayo ng ano, ah, pwesto nyo later.
Sige kuya.
And then pagdating po pala ng, ah, Sabtang, mag-diretso ako sa registration. Then antayin nyo lang po ako dun sa pantalan, sa port.
Sige, sige. So, sa mga rider natin ng mga tropa kuya, bagay Batanes kasi to eh, no? Mahirap na mag ano, wala, wala dito. May, may mga roro ba dito? Wala. Wala. Sige kuya, thank you po. Morning po. Thank you. Ayan mga idol, so dito kanya-kanya na tayong pwesto. Pwede na siguro dito. Doon tayo sa dulo. Sa Oblo. Apat tayo ng pwesto natin, baka pwede na rito. <laughs> So ayun mga lods, no, uh, welcome dito sa Batanes pa rin, no. Tayo ng Sabtang. Okay lang kahit tayo nakapag-breakfast. <laughs> Grabe talaga, no? Imagine mo kung nag-breakfast pa ako, late na late na kami ni Kuya. Sinundo ako sa accommodation ko eh. Siyempre, nahiya naman ako, di ba? So mga lods, hindi ko nakakat yung video, ah. Pasensya na ulit kasi rektahan na tayo para ano. Kasi bukod dun sa nasira nga yung app na gamit ko na pang-edit, wala na akong oras mga idol eh. Alam mo yun, parang dapat talaga personal tong lakad ko. Kaya lang sa ginawa ko parang Gusto ko makita nyo na pwede naman tayong magpunta ng Batanes na walk-in kumbaga. Pero para, para sa akin na mga idol, ah, mas maganda pa rin na, na kumuha kayo ng earliest tour. Oo. Ah, akin kasi mga lods, kasi biglaan talaga yung flight ko. Alam mo kung bakit? Kasi ngayon, ah, April eight, no? April eight kasi is, ah, para sa akin ah, April eight is, ah, para sa akin kasi April, April eight kasi is, ah, may pasok. Tapos, ah, bukas is araw ng kagitingan, no? Um, then April nine yun eh, araw ng kagitingan. Then dineclare siyempre na Eid al-Fitr ng, ah, ten. So, so ang nangyari po, may ano, may pagkakataon na para magbatanes. So, kung tatanong nyo yung ticket, mahal po talaga yung kuha ko ng ticket papuntang Batanes. One way, one way po is nasa S. One way po is nasa almost thirteen thousand na siya. Yung kuha ko one way. So, ganun po yung nangyari. Tapos yun na, pagdating dito sa Batanes, kung nakita nyo sa video ko, naglakad ka talaga ako galing airport papunta dun sa mga accommodation. May naku-, may nakita ko unang hotel na ano, may mga napanood kasi ako nag-vlog na nag-walk in, nag-walk tour sila ng Batanes, pero okay, okay din naman. Pero para sa akin kasi gusto kong pakita sa inyo na pwede ka magpunta rito na on the spot maghahanap ka ng tour. Yun nga lang, medyo mahal talaga yung kuha ko mga lod. Pero sabi naman ng iba, mga nakausap ko, goods na yun, yung, yung compressed tour na yun. Imagine mo, dumating ako dito kahapon, April seven. O ngayon, April eight, pahinga ako kahapon, April eight, sabtang agad kami. So yun yung naging arrangement namin. Parang ang nangyari is, uh, uh, nagbayad ako ng thirteen thousand seven hundred. thirteen thousand seven hundred. Compressed na yun. North, South, sa Basco, tapos Sabtang. Magkahiwalay yun kasi, ah, hindi kakayanin talaga Itbayat eh. Itbayat talaga dapat mag-extend pa raw ako hanggang Friday. Sabi nga ni Kuya kanina, no? So, hindi na rin, hindi na rin kakayanin kasi may pasok tayo. Kailangan natin magtrabaho. <laughs>
Six years and below up.
Six years and below, walang bayad, no? So, isa, isa pa dito mga idol, kailangan natin kumuha ng tour guide. Wala tayong choice. Diba? Ah, sundin natin yung rules ng Batanes. Ah, sa may mga drone pala, no, dapat dala kayo ng ano, extra pera, may bayad. <laughs> Kung mapapansin niyo yung mga tour guide, iba yung may mga suot silang sombrero, tsaka meron silang mga chaleco. So, Lods, uh, cut ko lang tong video, ah, lipat ako ng pwesto. Gusto ko makita niyo yung ano eh, nasa unahan pala tayo. Akala ko nasa likod tayo. Kunan natin yung video.